What's up mga buddy? Good day! Update ulit tayo sa ating mga alagang guppy. Medyo napabayaan, halos 2 months walang update. Ito ko lang yung ating molly. Tsaka konti na yung tubig niya, so kailangan natin dagdagan. Ito mga guppy to. Ballonmolly, 24K ballonmolly. Ito yung mga fry ng ng ating pastel. Dito yung mga chops na breeder natin. Yung ating tetra. Sinabi ko rin, kailangan ng linis at konting tubig. Saka yung ating danios dito. Dito pa rin yung ating pastel, yung mga breeder, marami na silang fry. So kalahati na rin yung tubig dahil nare-reduce sa sobra sigurong init. So ngayon mga buddy, papakita ko lang at para masagot na rin ng tanong ng iilan na kung pwede daw bang gamitin ang tubig galing gripo. So ako mga buddy kasi kung gagamitin ko yon, kailangan na walang ibang tubig na kasama. So kailangan ibabad muna o i-reduce muna yung chlorine ng tubig na galing sa gripo para hindi mamatay yung mga guppy. So ako mga buddy, diretso yung tubig gripo, ito yung hose na diretso ko nilalagay sa pond. Hindi na ako nag-stock water. Pero yung lalagyan ko parang nagdadagdag lang. Ito yung pinandadagdag ko, yung galing mismo sa gripo.
Ito yung dinadagdag kong tubig sa mga pond na nagkukulangan. So bihira ako magpalit ng tubig sa pond. Dagdag lang ako ng dagdag galing sa gripo. So sa experience ko naman, okay naman. Wala man nawawater shock, wala naman namamatay. Wala namang nanghihina sa mga isda. So tuloy-tuloy lang yung ginagawa ko galing sa gripo pagdadagdag ng tubig sa pond, kagaya ng mga tong kokonti na lang laman na tubig. Kasi sa experience ko okay naman eh. O dahil lang sa chlorine content ng gripo na dumadaloy dito sa amin, medyo mababa lang siguro kaya kinakaya ng mga isda. So hindi ko na kailangang mag-water stock. Pero sa ibang lugar, merong mataas ang chlorine content na dumadaloy sa gripo nila kaya kailangan lang mag-stock. So depende siguro sa lugar na pagkukunan ng tubig. So ito lang ginagawa ko mga buddy, diretso sa hose galing gripo. Ito mga buddy, oh. Yun yung gripo. So dumadaloy siya doon papunta sa pond. So ito lang yung ginagamit kong pandagdag ng tubig. Bihira ako magpalit ng tubig sa pond. Basta nakita kong good pa yung tubig, pero kokonti, dadagdagan ko lang ng galing sa gripo. So yun lang ginagawa ko mga buddy. At saka medyo napapabayaan na yung aking mga guppy kasi medyo busy. Kaya ito lang yung ginagawa ko. Hindi kasi ako makapag water stock kasi unang-una wala akong paglalagyan. Pangalawa, busy. Kaya ito na lang pagka nare-reduce na yung mga tubig ng bawat pond. Ito lang yung ginagawa ko. So kahit ano isda, andito yung tetra. So may tetra dito. So hindi rin sila water shock. Kaya tuloy-tuloy lang yung ginagawa ko. Ito naman, hindi naman ito hindi ko naman nire-recommend ito. Sinishare ko lang yung experience ko sa paggamit ng tubig galing sa gripo na hindi ko na ini-stock. Pero bago ko gamitin yon, sinisigurado kong may mga laman pa yung pan. So parang pandagdag lang para hindi mo na kailangan mag-stock. At saka ang sa akin siguro, dahil nga gaya na sabi ko, depende siguro sa lugar na pagkukunan ng tubig kung mas mataas yung chlorine content ng isang gripo na dumadaloy sa inyo. So dito kasi sa Pampanga, Hindi ko alam kung may chlorine ba to o wala. Kaya ito yung ginagamit ko, nagpandagdag sa mga pond. So bihira ako magpalit ng tubig sa pond. Dagdag lang ako ng dagdag para sa mga nagkukulangan ng tubig. Ito mga buddy, halos lahat sila wala, lalo na yung molly, kakalahati na lang. At kailangan din tanggalin ang mga lumubog na pagkain. Ito dog food to mga buddy. Ito yung pinakakain ko sa kanila. Pagka ganitong natitira na, nakikita kong nakapalutang-lutang na lang, tinatanggal ko to. So paano mga buddy, hanggang dito na lang muna. Update, update muna. Pagpasensya nyo na yung video ko. Medyo hindi ko maintindihan kung anong klaseng vlog ang gagawin ko. So ito para lang sa nakakaintindi at nakakaunawa. Maraming salamat.